Kapatid ko. Guys, pabalik na kami. Diba ito? Kawawa. Siya nagbitbit ng aming nilamaw. Tapos kasi yung kapatid ko may dalang kamuting kahoy. At saka gabi. Yung dala niya. Basak nila ya Junior yan, di ba? Andun yung kapatid ko. Kasi memorable nga sa amin tong area na ito. Pero,
Ambot gikuha man siya ang gripo.
di ay? Yan. Libon. Gubat. So, yeah. Daming bayabas, no? Siguro sunod buwan hinog na yan, no? Sunod buwan. Ang saya pa naman pag maraming bayabas. Yun lang yung pagkain natin nung araw, eh.
Sa pag-uwi sa ano, school.
Oo. Ngayon, star Starbucks na, di putik. Milk tea, milk tea na. Sa amin, bayabas lang daw. Bayabas na, sapat na.
Tsaka santol,
Santol.
langka.
Loy, dapat ayusin yan.
Tingin tayo dito. Ay, tingin tayo dito, Let.
Antay.
Dito ba? Tingin tayo dito.
Saan tayo? Tagos?
Diyan.
Makatagos kami, be?
Wait. Wait na kami.
Uy, taka lamang ka pa doon. Kaiyos man yan. O, di, ay ayaw ko na. Okay. <laughs> Yung kapatid ko gusto niyang umano. Gusto niyang pumunta sa ano ba? Sa side. Alam niyo dati guys, sobrang ganda dito. So lahat ng tao nag-alis dito.
Dili ayaw na.
Ang diretso dyan, kay bugat daw yan da. Ang dami ganda kay purong inting oh.
Sus, Ginoo ko. Anyway guys, hinubad natin yung eyeglasses natin. Natakot kasi ako kanina, baka mawala ba.
Muna ang kuan.
Ano ba?
Lampinig.
Ha?
Ano?
Lapinig? Hoy, ginoo ko. Patay jud ka daan nag... Guys, nakita nyo ba yung bahay na yan? Nasa nyug ba? Paano ba? Paano ituro? Ah, uh, yan, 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 yan. Nangangagat yan, dude. Nangangagat. So, kawawa naman si Ben. Kawawi. Siya nagsya. Ngayon lang to. Naku, pupunta pa ng Nabal. Mag-drive pa. Hoy! Huwag kang mag... Huwag kang mang-away, ha? Suntukon. Suntukon. Naku, palusong na naman, guys.
Dali lang paglubsong.
<laughs> Dali lang yung paglugsong. Huwag lang kaming pababa. Kasi yung pababa, siya ay nakatoka magdala ng balde. Kasi yung isa, tubig. Yung sabaw ba? Yung buko juice ba? Siya. Ay, nako. Ako guys, kung anong dinala ko pataas, ganun din yung pababa. Walang nagbago. <laughs> Walang nagbago. Kasi naman, naman tayo pwedeng bumuhat ng mabigat. Itong halaman na to, oh, kamahal-mahal nito, pero damo lang dito sa atin. Di wow. Yan guys, oh, paligid. Yan.
Pagya po nito aganas kayo.
Oo. Kanino yung bahay na yan, oh?
Ewan ko. Dati wala palang bahay dyan.
Wow, nagkantahan.
Pero mga mapuy andari oh.
Saan?
Wala.
Di ay. Gani, no? Guys, ayan, Alaska na yan, oh. Parang Alaska yung langit. Dati guys, walang bahay dyan. Ngayon may bahay na. Sabi nga nila, bumalik yung mga tao sa bundok.
Kay o sa naglangon na bisag siguro sa trabaho sa na itong yuta.
Correct, di ba no? Kaya ako talaga, kahit konti lang yung sinasahod.
Ako na na. Mahimo pa lang.
Hindi tayo pabata, patanda tayo. Sooner later, mahina na yung katawan natin. Pag mahina na ang katawan natin, asahan mo wala kang kamag-anak na tatawagin. At walang kamag-anak na lalapit sa'yo dahil wala kang salapi.
It's true yan.
True.
Pero kung may pera ka, kahit may sakit ka, lalapit yan sila sa'yo. Kasi may pera ka. Pero kung wala kang pera, pabigat ka sa kanila. Ayan yun, lagi niyong tandaan.
Bisag maingon man lang, "Hoy, naunsa man diay ka?"
Correct.
Man lang.
Correct, Jude. So guys, nang kanino ba yung area dyan? Guys, area, area yan ng mga espina.
Espina. Yan na daw.
Sobra, alam niyo, sobrang laking pagbabago dito sa area na ito. Kasi talaga naman, tingnan nyo guys, focus natin. Ay, napalayo. Yan. Di ba? Ganda. Pero dati guys, bakanteng lote lang yan. Anyway, ano talaga yan pala? Yung tawag. Para bang basak ba? Rice is ang basakan.
Sakan.
Kaninong bahay yan? Yan yung rest house?
Mm.
Yan yung pasyalan?
Mm.
So, yung maliit pala na yan guys, yan.
Oh, doon. Mm.
Pasyalan daw yan. Yan. So, ito yung bahay talaga nila. Parang tanaw na tanaw talaga yung Nabal mismo. Yan. Ganda! Oh my God! Uy, tara na, Vince, kay umitim ng langit. So, uwi na kami. Nakita namin kasi matanaw talaga dito. Hindi talaga siya yung lihim. Makikita talaga siya do. Yan. Tapos yung kuryente, nandyan na. So, may rest house pa daw sila dito. Paano dumaan dyan? Papunta dyan?
May daanan man din dyan.
Ah, talaga. So, ano na? Open na sa public? Hindi pa.
Ha?
Open na ba sa public? Hindi pa.
Oo, okay na.
Open na? Ah, talaga. Try natin. Lakad-lakad. Pag walang ulan, mamaya akyat tayo.
Oo.
Yug! So, yung nakabakod, iba na may-ari.
Ah!
So, nagtatrabaho pa pala dito. Continuous ba to dito trabaho? Okay.
Lalakihan pa yan.
Ha? Lakihan pa? Mayroon palang nagtatrabaho din dyan, guys. Yan. So, kaninang umaga nakita natin wala. Alright, gang. Halika na. Wow. So, nandyan sa baba yung bahay namin, mga Mari. So, hindi lang makikita. Hindi ko kabisado eh. So, sa taas to, yan yung kalsada. Inaayos yung kalsada, guys.
Diyan kami kagahapon.
Saan kayo?
Diyan.
Dito? Sige, punta tayo later.
Takbo kami pag ano, lumakas ang ulan.
Ah! <laughs> Talaga? So, ang ganda ng view, oh. My God.
So sayang. Alog-alog ang ating video. Okay lang yan. Pagtiyagaan nyo na lang guys. Kasi nangangawit na ako, babes. Picture me, picture kami ate at si, si Be. Thank you. Di ba? May pa-picture yan. Uh, ang ano pala, oh. Sino nagtrabaho yan? Lahat yung government? Pag nagtatrabaho sila, be, hindi pinapadaanan.
Hindi.
So, sa, ibig sabihin, hanggang dyan pa lang ang semento, doon papunta lupa pa?
Mm. Mm, simento na doon lahat. Tas i- tataasan kasi diyan yung dadaan yung mga malalaking ano.
Ah, alright. I guess. Wow! Sooner, later. Pag umuwi ako ulit dito. My God.
Tapos na to.
Tapos na to, guys. Yan. Oh, go ahead. Sige.
Tara na eh, init.
Nanindot lagi to.
Asan?
Pero,
Oh, yung may bulaklak dyan, oh. At siya, oh, siya ba, ah. Yan, oh. Guys, naka, naiiba yan, oh. Yan. <laughs> Naiiba. Na, green, green, pero meron siyang light yellow. Anong bulaklak yan?
mamatay na himo ano kuan balik.
Banig, no? Buli siguro yan, buli. Naiiba siya. Ganda, pretty. Dahil nandito tayo sa spot. Swerte naman yung kunwari may Amerikano, tapos titira dito.
Mm.
Wow! Ganda ng ano nila.
View.
View. Kaya lang, pag bumaha, ambot na lang kung mabuhay pa tayo do.
Ah, hindi naman ito yung
Ah, gets ko na kung saan yung bahay namin. Ito yung simbahan, di ba?
Oo.
So, yan, yan guys, simbahan.
Yung green.
Tapos yung green na may yellow na may blue, green sa amin. Ah, di ba? Yun, yan lang talaga. Better talaga dito sa taas kasi nakikita yung lahat ng view. So, ngayon lang to guys, swerte tayo dahil walang ulan. Mostly dito umuulan lagi. So, baba na kami guys. See you in the house. So guys, galing kami dyan oh, sa taas. So, nandito na kami sa baba. Diba? Magic. Magic lang yun. Malapit na kami sa aming bahay. Whew. Yun oh. Pulutin yung tae ng ano, ganda na. Ganda na, may kalsada na.
Sana talaga pag umulan. Kailangan to linisin nila, no? Kasi yung ula, yung buhangin.
Hindi pa.
Woo!
Kasi dito na yung dadaan yung mga
Ay, ang galing ng hagdanan nila, Annalyn.
yung mga ano dyan.
<laughs> Oo nga. Grabe. May pahagdan na si Inday dyan. Yan, malapit na tayo, guys. Sa aming bahay. So mostly, dito sa probinsya, tahimik lang talaga. Kaya may peace of mind ka dito. Hindi ka basta-basta, mano ba? Yan. Yung tahimik siya. Relaxing. Parang maging detox yung internet, ano, social media. Hindi ka maka-social media kasi, ano, tawag nito, walang internet, walang signal. Whitey, ay, hindi pala si Whitey to. Ba't nakawala ka, Dugi? So, taba-taba mo naman, baka high blood ka na. Taba mo naman, Dugi, oy.
Mga to.
High blood ka na talaga, dog. Welcome dito, ang lapad nito. We, hindi ko akalain, nakarating ako ng bukid. Hi guys! Nandito na ang aking family. Tingnan mo yung harvest namin guys, oh.
Seryoso ayaw na.
Mama, look at that. Ang laki-laki. Diba, bili tayo ng bili. Malaki pala eh.
Dito man ang sa may landahan din dinhi diha.
Mm-mm.
Gituyo nan hog bilin diha kay ang ariwa na.
Maingon siya goy palangoy.
Dara Francis.
Ha?
Dara Francis.
Anong Francis? Tito?
Tita Francis.
Ma-Francis ka karon.
Di huwad sa kakang isawran.
Awa sa kutsilyo ma.
Maraming buongon guys. Pangit lang siya. So let's go.
Maligo daw kay ugma.
Kani lang gagmay long agon.
Magdungag daw sila niyan.
O kanang gamay ra gat usala kakaon.
Ito labong guys, labong. Labong.
Lami.
Magkilawon nato na ma.
Eh, kakilawa.
Give me time, the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.